May problema sa iniinom kong alak. Ikaw ang nagbigay sa akin ng alak nung gabi ngayon.
Tama na! Walang hiya ka! Pumunta ka sa hotel para makipagkita sa lalaki? Gusto mo pang siraan ang kapatid mo? Napakalupit mo! Ikulong siya!
Mas kagustuhan ko pang mamatay kaysa magpakasal!
Kailangan mo pa rin! Paano ko nagkaroon ng walang utang na loob na anak? Nakakahiya ka!